Ang hemoglobin ay isang mahalagang bahagi ng dugo na responsable sa pagdadala ng oxygen mula sa mga baga patungo sa iba't ibang bahagi ng katawan at sa pag-aalis ng carbon dioxide mula sa mga tissues. Kapag mababa ang antas ng hemoglobin, maaaring makaranas ng mga komplikasyon tulad ng madaling pagkapagod, hirap sa paghinga at iba pang suliraning pangkalusugan. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health tips and advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Kung ikaw ay nasuri na may anemia o may kakulangan sa dugo, maaaring magreseta ng mga angkop na gamot ng iyong doktor, doktor upang mapataas ang antas ng hemoglobin sa katawan. Narito ang ilan sa mga karaniwang gamot na maaaring makatulong upang mapataas ang iyong hemoglobin. one. Ferrous sulfate. Isa sa mga pinakakaraniwang iron supplements. Ginagamit ito upang gamutin ang iron deficiency anemia. Madalas itong inirereseta sa mga may anemia, buntis at nangangailangan ng dagdag na iron at mga individual na may malnutrisyon. three. Ferric carboxymaltose. Isang uri ng iron supplement na karaniwang ibinibigay sa pamamagitan ng I V infusion o intravenous para sa mas mabilis na pagtaas ng hemoglobin. Karaniwan itong ginagamit sa mga pasyenteng may malubhang kakulangan sa iron. three. Ferrous fumarate. Isa pang uri ng iron supplement na epektibo rin sa pagpapataas ng hemoglobin. Inirereseta rin ito para sa mga taong may anemia at iba pang kondisyon na nangangailangan ng iron. four. Folic acid o vitamin B nine. Bagamat hindi direktang nagpapataas ng hemoglobin, ang folic acid ay mahalaga sa produksyon at pag-unlad ng red blood cells. Kaya't nakakatulong din ito sa pagtaas ng hemoglobin kapag sinamahan ng iron supplements. five. Vitamin B twelve o cyanocobalamin. Tulad ng folic acid, ang vitamin B twelve ay mahalaga sa paggawa ng red blood cells at sa D N A synthesis sa bone marrow, kaya't nakatutulong ito sa pagpapanatili ng normal na antas ng hemoglobin. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panunood!